Para naman sa ating pabaong pampa-good night, meron kaming news na bini. Kaya masaya ka.
Oo. <laughs> Kaya nga napapasayaw ako eh.
<laughs> Ayan, oh. Oh, ito, kung nauuso sa iba ang pagsasabit ng pera sa mga bagong graduate, ibahin nyo ang regalong natanggap ng isang estudyante sa Cotabato.
<laughs> Kasi naman, kambing ang lambing na graduation gift ng kanyang boyfriend.
Oh, hila, hila ng boyfriend ni Camille Viloan ang kambing at ibinigay sa kanya matapos ang graduation sa Midsayap. Nasurpresa si Camille sa paandar ng boyfriend niyang si Tonton. Napili raw ito ni Tonton dahil alam niyang makukyutan si Camille sa kambing.
May bonus pang money bouquet ang dalaga.
Ayun!
Ay, nandun din pala.
<laughs>
Nagtapos na cum laude si Camille sa kursong Bachelor of Science in Secondary Education, major in Social Studies. Nagre-review siya ngayon para naman sa kanyang licensure exam.
Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.